Alin ba sa dalawa ang sa tingin nyo ang tama? Kung isa kang Pilipino na naninirahan na sa ibang bansa at mayroon ka ng permanent residence doon, ano ba ang dapat mong i-priority? Ang bahay sa Pilipinas? Pilipinas? Or ang bahay kung saan ka nakatira? Ba or sa bansa kung saan ka nakatira? Bahay sa bansa kung saan ka nakatira. Ka nakatira. Ayan. So, alin sa dalawa guys ang pipiliin mo? So, yan ang i-discuss natin sa video ito para makatulong tayo sa mga kapwa nating O F W or mga Pilipino na nakatira sa ibang bansa. So guys, ang mga uh, information na sasabihin ko dito is based sa sarili kong experience. Uh, hindi ko ibabrag pero meron na akong bahay sa Pilipinas na, na napatayo at alam na alam ko kung ano yung mga uh, maganda at hindi maganda. Same rin dito sa abroad, uh, luckily nakabili rin ako ng sarili kong apartment dito kaya alam ko rin kung ano ang maganda at hindi maganda sa uh, bahay dito sa abroad. Okay, so let's start guys. Ano nga ba ang kaibahan ng bahay sa Pilipinas kung uunahin natin magpatayo ng bahay sa Pilipinas o di kaya unahin natin bumili or magpatayo ng bahay sa lugar or sa country kung saan tayo nakatira? Unang-una guys, sa Pilipinas, tandaan natin na ang bahay sa Pilipinas is nagbabayad tayo ng tax yearly. So ayan. Pag malaki yung bahay natin or mahal yung bahay natin, mas mataas rin yung tax na babayaran natin. So expenses yan guys. Tandaan natin, hindi po tayo nakatira dito. So number two is kailangan mo magbayad ng maintenance. Maintenance. Ang maintenance naman guys, hindi naman siya uh, yearly. Year, hindi siya yearly. Minsan, depende sa uh, paggawa rin ng bahay mo. Well, sa basic experience ko, ang maintenance is uh, nagpapa-renovate ako or pinapaayos ko yung bahay every five years. So, usually, yung pintura natin is nagpe-fade after five years. So, kailangan siyang pinturahan ulit yung buong bahay. Pagkatapos is kailangan mo rin i-maintain or kailangan mo rin ayusin yung mga pipelines kasi doon palagi nagkakaroon ng problema, especially kung wala kang filter guys sa bahay. So mahal yung filter para sa bahay pero kung kaya, bumili ka ng filter, otherwise masisira yung uh, water pipeline mo, especially kung deep well ang gamit mo guys. So ayan, uh, para yan sa mga pintura, pipeline, sa mga sirang tiles na pumuputok at sa marami pang iba. So kailangan mo talaga yung bayaran guys. Ang number three naman guys is kailangan mo ng manpower doon na babayaran.
Uh, tauhan. Sabi, tauhan. So, kailangan may isang tao doon na magbabantay sa bahay mo kasi nga hindi ka nakatira doon. At the same time, kailangan mo siya bayaran monthly. And of course, may problema ka pa dito kasi minsan alam mo na mahirap maghanap ng tao na pwedeng mapagkatiwalaan sa Pilipinas. So, problema rin iyan. So, ang number four, aside sa tax, maintenance, tauhan, ang number four is yung Uh, ano pa ba uh, kailangan nating isipin? Yung price, guys, ng bahay sa Pilipinas is bumababa. Bumababa. Yung lupa tumataas pero yung bahay itself, guys, is bumababa. So yan ang problema ng bahay sa Pilipinas. So dapat isipin natin kung hindi naman natin tinitirahan, dapat ba na unahin natin yung magpatayo or bumili ng bahay sa Pilipinas kahit na yearly is magbabayad tayo ng tax. Pag malaki yung bahay natin, two, uh, two floor na bahay guys, at least magbabayad ka ng twelve thousand yearly para sa tax. Maintenance mo, magbabayad ka at least after five, five years or every five years, magbabayad ka dito ng around six hundred thousand para sa maintenance. Para yan sa malaking bahay based to sa experience ko guys. Tapos monthly, magbabayad ka ng tauhan na magbabantay sa bahay mo at maglilinis. Otherwise, madaling masira yung bahay mo. At then, at the same time, yung pinaka-last is bumababa or dumidepreciate yung price ng bahay sa Pilipinas. Yung lupa lang yung tumataas. Kung i-compare natin, pero ano ba yung maganda lang dito sa Pilipinas? Maganda sa Pilipinas dahil nakikita ng mga kapitbahay mo. <laughs> Ma-appreciate, ma-appreciate ng mga marites. Ayan lang guys, ang maka-appreciate ng bahay mo sa Pilipinas, yung mga tao or yung mga marites na binabantayan ka. But then otherwise, mostly, kung hindi mo naman tinitirahan, ito talaga, ano lang siya talaga guys, expenses lang lahat yung ano mo, yung maabot mo. But then, kung i-compare natin sa bahay kung saan ka nakatira uh, sa abroad. So, unang-una dito is, of course, kailangan comfortable ka guys. Comfortable ka pag bumili ka ng sarili, sarili mong bahay. Comfortable mo. Ayan. Kasi maraming mga Filipino ngayon na, especially dito sa Europe, no? So, trabaho sila ng trabaho pero nagsisiksikan sila sa maliit na room. So, rather than na magsiksikan sa maliit na room at magpatayo ng bahay sa Pilipinas, why not na bumili ng bahay dito sa abroad or sa bansa kung saan ka nakatira para comfortable yung life mo? Kasi andito ka na nagtatrabaho, dito ka na nakatira. Kaya kailangan mo talaga na pangalagaan yung sarili mo at yung health mo para naman na tumagal yung buhay mo. Number two guys, ito guys, based experience ko, yearly, tumataas yung value ng bahay. Tumataas yung value ng bahay. Tumataas ang value.
Ito guys, based sa experience ko, yung apartment na, na nabili ko dito, tumataas siya yearly around one hundred thousand kronor. Minsan, tumataas, umaabot siya ng one hundred fifty thousand kronor yung value ng uh, apartment na nabili ko dito. So, tumataas siya guys, unlike dito sa Pilipinas na bumababa. And then, uh, ano pa ba? Number three. Ano pa ba ang pwede nating, ano pa ba ang basic experience? Comfortable, tumataas ang value ng bahay, at saka at the same time is uh, mababa, bumababa yung expenses mo guys, kasi alam mo kung bakit, yung rent mo is mas mababa pag bumili ka ng bahay dito sa Pilipinas compare sa magre-rent ka lang. Uh, marami, maraming tao ang sinasabi na magbabayad ka ng mortgage. Well, ang mortgage guys is bumabawas yan sa utang mo sa bangko. So hindi yan expenses yung mortgage. Kasi yung mortgage is babalik rin yan pag binenta mo yung bahay mo or yung apartment mo. But then kung apartment, ito guys, applicable to sa apartment ha. Kung apartment guys, kung mag-ano ka, mag-rent ka lang ng apartment na hindi mo siya bibilihin, ang ano niya, ang difference nila is more than two, two times or three times ang difference. So mas mababa talaga. For example, ako guys, no, for example ako, yung apartment na nabili ko, yung monthly, yung rent na yan is parang pumupunta yan sa maintenance ng buong building. Ang binabayaran ko lang is three thousand two hundred kronor. So let's say, magre-rent ako ng same na apartment, same size guys. Yung rent ng apartment na yan is aabot yan ng ten thousand kronor. So tingnan nyo guys yung difference ng dalawa, three thousand two hundred versus ten thousand kronor. So di ba ang laki ng masave ko dito? So kung wala na akong uh, mortgage, so mas ito lang yung babayaran ko. So lumalaki lang yan tingnan kasi may mortgage ka, pero yung mortgage guys maliit lang. Pati yung interest rate hindi ganun kalaki, hindi kagaya sa Pilipinas na yung interest rate doon <laughs> is uh, sobrang taas. Dito yung interest rate is mababa lang, tapos annually pa yan. Let's say ngayon is dahil sa inflation, tumaas siya, umabot siya ng five percent hanggang five point two percent yung interest rate. Pero annually yan guys, so five percent ng utang mo, tapos i-divide mo yan sa twelve. So ayan guys, yung difference ng dalawa guys. So pag nasa abroad ka, bumili ng bahay, mayroon kang comfortable na tirahan, yung price or yung value ng apartment or ng bahay mo tumataas yearly, and then at the same time, yung expenses mo or yung rent mo is mababa kasi nga sarili mong bahay at nabili mo lang yan. Ah, nabili mo na yan. So ayan guys, kayo nang bahala mag-isip at mag-compare sa dalawa kung alin sa tingin nyo ang para sa inyo. At then kung sa tingin nyo naman hindi tama yung sinasabi ko dito, please comment din sa ating comment section kasi ito is sinasabi ko based sa sarili kong experience. So hindi ko alam based kung ano yung experience nyo.
Pero ito based sa sarili kong experience. Ito is para ma- makatulong sa kapwa nating mga O F W na mag-isip kung ano ba talaga i-priority nila, yung bahay sa Pilipinas or yung bahay sa abroad. So ayan lang guys, maraming maraming salamat. Hopefully na nakatulong ang video ito. Good luck and ingat. Bye-bye!